Sa pamayo kan mga bareta, lampas 400,000 pesos na kantidad ning shabu nakumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon sa Albay asin Camarines Sur. Ex-Bula Camarines Sur Mayor Benjamin Decena, irido matapos mabudalan ning truck. APSEMO, padagos ang pagmonitor sa mga river channel sarani sa Bulkan Mayon. Fish kill, naitala sa Lake Buhi sa Camarines Sur. Asin, pasyaran ang patok na Christmas string light sa banwaan ning Daraga. Maray na hapon, Martes, Nobyembre 21, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma na mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lampas 400,000 pesos na kantidad ning shabu na-recover sa duwang magkasuhay na operasyon sa Albay asin Camarines Sur. Uya ang report. Arestado ang sarong tulak ning droga matapos na makuhaan ning pigtutubodang shabu sa pigsagibong search warrant kan PDEA Bicol, PDEA Albay, asin Legazpi City Police Station sa Barangay Puro, Legazpi City, alas 11:35 kasubanggi, Nobyembre 20. Binisto ang sospek na si Oli Mike Prieno Orozco, alias Olympus, nakabali sa Regional Drug Listed Personality kang otoridad. Nakuha sa harong ni Orozco an poko mas o menos 10 gramo ning pigtutubodang shabu na nagkakantidad 68 mil pesos ang standard value.
Bako lang na Albay ang naging area kang operation dini, mga pagtirayat ng probinsya na iyo ang naging area of operation. So more or less, mababawasan itong proliferation of illegal drugs considering na sarong personality na medyo dakulo ang area of operation ang satuyang neutralize. So most probably sa masunod na itong iba na pigkukonsidera tang saro na dapat ma-neutralize nganing mapundo man yung illegal drug trade.
Sa siyudad ning Naga, arestado man ang tulong tulak ning droga sa ikinasar na buy-bust operation sa sarong inn sa Zone 4, Barangay Abella, alas 9:30 ning banggi kang nakalihis na Biyernes. Enterong residente kang nasambit na syudad ang tulong sospek na edad 21, 33 anyos, asin minor de edad. Nakumpiskar sa mga sospek ang 17 pedaso ning transparent plastic sachet, laog ang pigtutubodan na shabu, na may gabat na 50 gramo o 340 mil pesos ang street value. Apwera sa droga, nakumpiskar man sainda ang ibang drug paraphernalia. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang apat na sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
APSEMO, padagos ang pag-monitor sa mga river channels harani sa Bulkan Mayon. May report si Jennifer Pulinar.
Dara kan sunod-sunod na pag-uuran, nahahandal na ang 28 anyos na si Edgardo Llaneta kan Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay sa posibilidad na magkaigwa nin lahar flow gikan sa Bulkan Mayon. Laog kaya an saindang barangay sa 6 km permanent danger zone na saro sa mga delikado sa pagbabaha.
Pero prepare lang kami, ma'am, pag ano, ta kung sakaling maglikas, automatic ma-evacuate tulos kami.
An 60 anyos na si Tatay Malto kan Purok Dos, Barangay Tandarora, Guinobatan, Albay, na laog sa 7 km extended danger zone ang residensya, dai man gayong handal sa mga namamatian ngunyan na pag-uuran. Alagad bintahe man giraray daa na maging rigmat.
Pero pag bagyo talaga, talagang lilikas talaga ng pamilya ko.
Kaso ngayon, in case
Hindi pa. Pag super typhoon, talagang alis talaga.
Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nasa 50 million cubic meters na ang ipigluwa kan Bulkan Mayon puon kan magkaigwa ini nin aktibidad ngunyan na taon, na delikadong maray in kaso magdire-diretso pa ang pag-uuran sa probinsya.
Dahil nga marami tayong mga pag-ulan na nangyayari, pinapaalalahanan natin yung ating mga kababayan na malapit sa mga nakatira malapit sa mga ilog na nagmumula sa Mayon Volcano na maging alerto dahil nandiyan yung possibility naman na magkaroon ng mga lahar.
Paglilinaw kan pamayo kan Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO na si Dr. Cedric Daep, kulang pa ang pigbabagsak na uran sa probinsya ngani magkausa nin lahar flow. Alagad huli kan pag-uuran, mas dakula an huma kan pagrasay nin daga.
Sa ngunyan, ano, monitoring lang kita dyan sa gilid kang lahar dahil lang ta padagos pang pag-uran. Pero so far, dai pa man kita nag-abot sa threshold na delikado na ang lahar. Kung may mga paghiro dyan ang lahar, more of siltation, mas delikado kita sa masunod na oras. Kung magkaigwang siltation sa salog, ta kung ano, siyempre mabulos na yan sa luwas. Pasalamat kita, ta dai kita nag-arog sa uran sa Northern Samar na nag-abot ng 690 millimeters. More than the rainfall of the rainy season in the month of November. Kaya mas delikado sinda. Pero kita, paghanda man giraray kita, bako sanang sa lahar, pero paghanda ang taga landslide, na mas delikado, saturated na ang daga ta sa padagos sa pag-uran for several days.
Sa ngunyan, mayo pa man na ipig-ebakwar sa probinsya dara kan maraot na kamugtakan kan panahon. Padagos man giraray an ginigibong maigot na pagmonitor kan APSEMO, lalo na sa mga residente na nasa laog kan permanent danger zone. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Fish kill, naitala sa Lake Buhi sa Camarines Sur. Uyang report. Sa bidyong ini, amay kasubong aga, mahiling ang pag-abang kan mga residente sarani sa Lake Buhi sa Camarines Sur sa pag-abot kan mga bangka na kargado ning mga tilapia na nakuha sa sentro kang Lake Buhi. Libre kaya ining pigpapanao. Kang nakaaging Domingo kang manutaran ng insidente ning fish kill sa Lake Buhi. Sigun sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol, antes ang insidente, Huwebes, Nobyembre 16, kan magkondusir sinda kang saindang regular water sampling sa pitong sakop kang istasyon kang Lake Buhi, arog kang Santa Elena, sentro kang Lake Buhi, Ipil, Tambo, Salvacion, Iraya, asin Nea area. Base sa laboratory result, buminaba ang oxygen level sa nasambit na porsyon na nagre-range siya na ning 2.1% sundo 4.55%, hababa sa 5% na normal na level. Sigun sa ahensya, apwera kang malipot na panahon asin mga pag-uran, saro man ini sa mga rason sa nanutaran na tilapia fish kill sa Lake Buhi.
During heavy rains, ining mga tubig uran na ini nagduduman sa irarom kang lake, kang tubig. So pag ini nasa irarom na kang tubig, pinupush niya pataas itong warmer water. So kapag pinupush niya pasakat, nakakaiba na po ang low dissolved oxygen. So kapag yaon na duman, so naaano na po yan kang mga sirata, that's also causing the fish kill.
Kasudma, liwat na nagkondusir ang BFAR ning water quality testing sa 10 sampling stations. Nagluluwas sa saindang monitoring na 0.22% sana ang oxygen level sa mga nakuang water samples. Apwera kaini, nagkolekta man ning tilapia samples ang ahensya, ngani pag-adalan kung ligtas ba ining konsumuhon.
Ang BFAR po padagos na nire-remind ang satuyang mga the consuming public to make sure that the fish are fresh and clean, ano. So kung kinua po ninda during the fish kill and buhay pa man po, please make sure maging mapanuri and kilatison arog kang mga ginigibo ta sa pagbakal ning sira, ano. So just make sure na ang sira mayo pong parong, maray pa po ang kamugtakan. So maaaraman ta man po yan sa physical na itsura po kang sira.
Katakod kang fish kill, pigaabisuan kan BFAR ang may mga pagsadiring fish cage sa Lake Buhi na mas maray na magkaigwa ning emergency harvest, ngani na maprotehiran ang dai pa naapektaran na sira.
Na report kang Lake Development Office, kang LGU Buhi, nearly 3 million po ang total cost of damage na. Pero we are still awaiting and verifying as to the volume of tilapia po na affected as to and also the number of fish cage operators na affected kang fish kill.
Asigurasyon kang BFAR Bicol, natututukan ninda ang nasambit na insidente. Mientras tanto, sa masunod na semana, plano liwat kang ahensya na magkondusir ning water sampling sa Lake Buhi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Ex-Bula Camarines Sur Mayor Benjamin Decena, irido matapos mabudalan ning truck. Asin, pasyaran ang patok na Christmas string light sa banwaan ning Daraga. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dating alkalde sa banwaan kan Bula, Camarines Sur, irido matapos mabudalan nin 8-wheeler truck mantang nagpapagasolina. May report si Jennifer Pulinar.
Sa CCTV footage na ini, alas 3:53 nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre 19, mahihiling ang pag-abot kan van na pigmamaneho ni dating Bula Mayor Benjamin Decena sa sarong gasolinahan sa Barangay Pawili, Camarines Sur. Makalihis ang sarong minuto, mahihiling man ang pagbaba sa van kan dating alkalde mantang pigkakargahan nin gasolina ang gamit kaining behikulo. Sa video, hagop man magin ang paghiling ni Decena sa price board. Makalihis ang pirang segundo, mahihiling man sa CCTV ang pag-abot kan sarong 8-wheeler truck. Dai na nahagop sa CCTV ang pagkakaligis kan nasambit na truck sa dating alkalde. Alagad sa mga litratong ini, mahihiling ang duguan ng si Decena. Sigun sa hepatura kan Pili Municipal Police Station, depensa subuot sa inda kan truck driver dai kaini nahiling ang biktima. Alagad sa investigasyon, napag-araman na nasa impluwensya ini nin arak. Binisto ang sospek na si Ricardo Solvita Etermeños Jr., 50 anyos asin residente kan Tagkawayan, Quezon.
Itong gas pump, tighiling niya duman kung pera ng bayarin siguro iyo ang inaano niya. Tapos nakatalikod po. Kumbaga, habang naghihiling po siya duman, biglang nagabot ini yung Isuzu Giga truck na ini na minamaneho ni Ricardo Solvita. Siguro di niya napansin si ex-mayor na nakatindog duman. Kaya pag ano, habang ipoposisyon niya ining sa iyang truck, nasagi kang truck niya ang likod ni Sir na Benjamin. Pagkasagi, natumba ini. Kang pagkatumba, sakto subitis niya, iyo naman ang inagihan katong rida, katong truck.
Sigun sa esposa kan dating alkalde, nakaiba kan mangyari ang insidente, padagos pang pig-uobserbaran sa Naga Imaging Center Cooperative Hospital ang dating mayor. Mayo man subuot sindang kasiguraduhan kung makakalakaw pa ang dating alkalde.
Ay pag nagpakarga kami, pigisiling niya. Tapos, wala ko sa auto. Wala ko naman sa auto, nakatungkaw, taday man ako nagbaba, siya man naghihiling kaya. Tapos, bilang ako katong gasoline boy, na ba yung nangyari nga ni sa iya? Kaya naman na, ma'am, si nangyari. Nahiling ko na lang, tapos natuwa na lang ako naman sa auto niya. Na-aksidente nga ni siya, ano ko, sa agom ko.
Sa presente, nasa kustodiya kan Pili Municipal Police Station ang suspect. Kasong reckless imprudence resulting to serious physical injury ang kasong isinangat sa suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Motorista, gadan kan makasalpok sa kasabat na truck sa banwaan kan San Fernando, Camarines Sur. May report si May Arango.
Ipigdara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay ang sarong naaksidenteng motorcycle rider pasado alas 7 nin banggi kan Nobyembre 18 sa National Highway sakop kan Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur.
Pigbisto ang nagadan na motorista na si Hanero Astillero E. Olaires, 34 anyos, asin residente kan San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. Sa investigasyon kan San Fernando Municipal Police Station, gikan Naga City, pasiring kuta sa banwaan kan Pamplona si Astillero. Alagad kinaong kaini ang linya kan kasabat kaining wing van truck na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Pigbisto ang driver kan truck na si Wilfredo Cabrera E. Martinez, 54 anyos, kan Sampaloc, San Rafael, Bulacan, nagikan sa Calamba, Laguna, asin pasiring kuta sa syudad kan Naga.
Kung base nga po naman sa road condition na medyo pakurbada siya, at the same time may early warning, ay may mga traffic signs man, may arrow nga sa taas na kolor pula, kolor puti, sa tinampo man, may double yellow lane. So siguro, yung kadikit naman na disregarding the traffic signs siguro kan part of the motorcycle driver.
Napag-araman na bako man accident-prone area ang lugar. Alagad sigun sa kapulisan, importante man giraray na maging rigmat sa pagmamaneho lalo na kung dai kabisado ang tinampo.
Actually po, marami naman po kami dito mga ginagawa. Katulad nga po sa amin, 24 hours ang road security namin sa kalsada. Yung PCR namin, nagbibigay kami ng mga pump flyers about sa mga safety tips. And at the same time, yung mga officer namin, yung COP namin, may mga schedule din yan sa radio guesting. So, lahat ng possible na safety information na pwedeng ibigay sa public, ay ginagawa natin.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Dai pa man na desisyon na nabaya ang pamilya kan biktima kung sasangatan ning kaso ang driver kan truck. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Christmas String of Lights, pinailawan na sa banwaan ning Daraga. Siripon ta yan sa istorya ni May Arango.
Sabay-sabay! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1! Ayan!
Opisyal nang pinailawan kan nakaaging Domingo ang Christmas String of Lights na taon-taon na pigbibida kan banwaan kan Daraga, Albay. Pasado alas 5:30 nin hapon kan ini an magliwanag. Ang pamilya Mascareñas kan Market Site Daraga, saro sa kadakol na nag-abang.
Siyempre, yung pailaw kasi, eh, itong pailaw during Christmas dito sa Daraga, unique ito, ano? Walang LGU na gumagawa nito dito. So, talagang unique siya.
Maugma man ang manager kan Peso Daraga na si RJ Lawenco na mahiling liwat ang String of Lights na saro sa mga orgulyo kan saindang banwaan.
Unang-una, this is one of the best promotions na ginagawa for the LGU. Hindi lang Makikilala yung Daraga sa local but even in the national. And then another promotions for the local government of Daraga.
Taong 2018 kan punan ang pailaw. 2 kilometro ang laba kaini, asin kompuesto nin labi sa 7,000 na bombilya. Si Angelica asin ang sa iyang partner, magin ang magbabarkadang ini. Inabangan nanggad ang pailaw maski may pag-uuran.
Maganda siya kasi ano, nandyan yung mayor, tsaka ano, madaming tao, ayun lang.
Kinasanayan na din namin to sa kada Pasko, merong pailaw. Parang tradisyon na to ng Daraga. Maganda naman, syempre. Dahil Daraga to, sa atin to. Maganda to.
Mahihiling ang Christmas String of Lights poon sa Daraga Town Plaza sundo sa Bicol University boundary kan Daraga asin Legazpi. Sigon kay Daraga Mayor Awin Baldo, dakula man ang ambag kan String of Lights sa saindang banwaan, lalo na sa turismo. Huli ta bistado ang saindang pailaw na pinakahalabang tunnel of lights sa bilog na Kabikolan. Nabibisto naman ini magin sa nasyonal.
Pirang taon nang uminagi, yadi po pigbalik ta last year, dangan nga ng taon, para magtao gilayon ning liwanag bilang hudyat ning papaabot na ang selebrasyon ng Kapaskuhan sa Banwa. Nagkataon na kita magugma, kay ba ang sakto na pamilya. Magkasararo, dangan magkatiripon sa pagpasalamat sa pinakarason, kunya nga kita nagaselebrar sa di ang pagkamundag ni Jesucristo, ang liwanag sa mundo.
Mientras tanto, apwera kan String of Lights, nakatalaan man na buksan sa Disyembre 1 ang saindang Christmas Village na makukuha sa Daraga Park. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 34 aldaw na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!